Magandang araw pong muli, mga kababayan, mga kapanalig, mga katribo at mga kalahi, ano ho, at Luzon, Visayas, Mindanao. Binabati ko rin po ang ating mga kababayan nariyan sa ibayong dagat. Magandang araw po sa ating lahat. Well, pag-usapan natin, mga kababayan, ito pong umiinit na isyu, ano ho, ito pong pagkakasibak dito po kay General Torre. At sapagkat marami po, mga kababayan, ang naging espekulasyon, ano ho, ng ating mga kababayan hinggil po sa dahilan kung bakit po ito pong si General Torre ay sinibak sa kanyang pwesto. At isa po, mga kababayan, sa naging dahilan na di umano, ano ho, yung bangayan nito pong si Remulla, ano ho, ito pong sekretary ng DILG. At ito po ang lumalabas at mayroon pa pong lumalabas, mga kababayan, ito pong Napolcom yata ang nagrekomenda na ito pong si General Torre ay maalis sa pwesto dahil po sa paglabag di umano ng importanteng bagay, ano. At sumawsaw na rin, mga kababayan, ito pong si Imee Marcos sapagkat ayon po sa report ng ating mga netizen, ano ho, ating mga kasamahang vlogger, na pinagkaisahan daw ito pong si Gerald Torre, nito pong si Imee Marcos at ito pong si Bersamin at maging ito po si DILG Secretary Remulla. Ano nga ba, mga kababayan, ang totoong kwento, ano ho, sa likod ng pagkasibak na ito ni General Torre at bakit wala pong pahayag ang ating Pangulo hinggil po dito at yung espekulasyon din po, mga kababayan, ng ating mga netizens, ano, na nakasubaybay sa ganitong report ay maaari daw po na mailipat ito pong si General Torre sa ibang departamento ng gobyerno tulad po ng NBI. Alin nga ba, mga kababayan, ang totoong kwento at ang ano nga ba, mga kababayan, ang totoong magiging kaganapan, ano ho, dito po sa pagkatanggal, pagkasibak dito po kay General Torre? At ayon po naman dito, mga kababayan, kay Secretary Remulla, wala naman daw pong nilabag sa batas ito pong si General Torre. Kung ganoon, mga kababayan, bakit sinibak ito ng ganoon-ganoon na lamang? At hindi po makapaghintay, mga kababayan, ang ating mga kababayan Pilipino sapagkat ito pong si General Torre ay talagang minahal ito ng sambayanang Pilipino. Ano, maliban lang po doon sa mga tauhan, ano, nung nahuling Pastor Quiboloy. At ito po si General Torre ay talagang sinusuka ng mga KOJC member na ito. Well, ano nga ba ang magiging futuro o ano nga ba ang magiging kaganapan, ano? At nakakapanghinayang, mga kababayan, ito po si General Torre, sapagkat sa panahong ito na lugmok, mga kababayan, ang ating bansa, ano, sa dahilan po yung sa iba't ibang uri ng mga anomalya na nakapaligid, no, dito po sa pamahalaan, sa pamumuno po ng ating Pangulong BBM. At sana po ay makatulong pa rin ito pong si General Torre sa pagsugpo ng mga kriminalidad at mga katiwalian na dito po sa ating bansa. So, nasaan ang hustisya ayon po sa ating mga netizen, ano? At ako, sa aking palagay, mga kababayan, ay hindi po ako mapalagay. Sapagkat ako talaga ay labis na rin pong naghihinayang dito po kay General Torre, sapagkat simula sapul, ano, nung panahong siya po ay inatasan ng hulihin ito pong si Quiboloy, hanggang sa kasalukuyan ay tayo po ay nakamatyag sa kanyang ginagawa, ano, at talagang binibigyan po natin siya ng rating na 101% dahil po sa mga pinapakita niyang magagandang accomplishment, ano, dito po sa ating bansa. Ngunit dito pala, mga kababayan, sa likod pala ng mga accomplishment na ito ni General Torre ay mayroon palang naiinggit, ano, mayroon pong mga taong naiinggit sa kanya. Kung totoo naman po talaga yung balitang ito na pinagkaisahan ito pong si General Torre ng mga tao, ano, na malapit din po sa Malacanang. At nakakapanghinayang lamang, mga kababayan, sapagkat ito pong si General Torre ay mayroon pong angking abilidad, ano ho, na wala po sa karamihan na nariyan po sa hanay ng Philippine National Police. So wala po tayo magagawa at kung ito man po ang naging tadhana nito pong si General Torre ay talagang Diyos lamang po ang nakakaalam. At sana naman ang pumalit na PNP chief dito po sa ating bansa ay lalong higitan pa niya ang abilidad nito pong Si General Torre. So, abangan natin, mga kababayan, ano, sa mga susunod na oras kung ano talaga ang totoong plano ng Pangulo, ano, kung talagang totoong ito po ay kanyang sinibak, ano, si General Torre. Ito po ang abangan natin sa mga susunod na oras sapagkat hanggang sa kasalukuyan, mga kababayan, wala pong statement ito pong si General Torre at maging ito pong ating Pangulo. So abang-abang lang, mga kababayan, at upang hindi naman po tuluyan pong magbunyi ang mga DDS, ano, dahil sa pagkakatanggal dito kay General Torre. Ang una pong nagbunyi rito ay ang mga DDS. At hindi man lang nila inisip, ano, na maaaring ito ay pakulo lamang ng Pangulo, ano, at ito pong si General Torre ay maaaring ilipat sa ibang departamento sapagkat marami po, mga kababayan, ang dapat na maimbestigahan sa pagkakataong ito. At ang Pangulo ay nangangailangan ng matinik, ano, matindi ang tapang, matindi ang kaisipan upang masawata itong mga berdugong ito na nariyan po sa mga flood control issue at sa iba pang mga katiwalian sa gobyerno ay kailangan ni Pangulo ang isang General Torre. So, pansamantala, ito muna ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at muli po tayo magbabalik sa mga susunod na oras kung mayroon po tayong update hinggil po dito kay General Torre. Magandang araw po at God bless sa inyo lahat.